So, hello guys! Daily return ulit tayo, guys. So, meron tayo dalawa ditong sayote. Ayan, kadalasan nga guys ay super dagta nito or yung lumalabas dito kapag pinutol natin. So, ang gagawin natin dyan para mawala yung dagta at hindi kumapit sa ating kamay. So, ganito lang yung gagawin ninyo. So, kapag magbabalat kayo guys ng sayote, una nyong gagawin is puputulan nyo muna dito sa dulo. Ayan. So, dito lalabas yung katas niya or yung tinatawag na dagta na kapag binalatan nyo nga guys ay sasalin sa kamay ninyo or kakapit at minsan pa nga guys ay matagal tanggalin. So, ang gagawin ninyo guys, kukunin nyo yung kabilang dulo na pinutol nyo and then gaganituhin nyo lang guys para yung dagta is mapunta dito sa maliit na parts. Ayan. Gaganituhin nyo muna siya. So, para mawala yung dagta. And then, kapag medyo bumula na yan at wala nang lumabas, ibig sabihin nun guys, konti na lang yung dagta na nandito sa malaki. So, kung nakikita nyo guys, ayan yung dagta na yan. Yung sa paligid na white, ayan, so medyo madilim lang yung ilaw kasi natin is nakabaliktad, charot. Ayan. So, ganunin nyo lang guys. Kunin nyo lang yung mga dagta na yan. And after nan guys, pwede nyo siyang balatan. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung dagta guys na nakuha natin. So, ito yung dagta na tinatawag natin guys para hindi na kumapit or lumabas dito sa malaking parts ng sayote. So, yun lang guys. Sana nakatulong ang video ito. Follow for more para sa sunod natin yung mga DIY.